Para isang gawaan lang ano. So para at least. So, hi guys, welcome back sa ating YouTube channel. So ngayong araw na to guys, pupuntahan natin yung malapit ng manganak, halos 7 days na lang o 10 days bago manganak guys yung inahing baboy. So paano ba yung mga preparation na dapat gawin at ano ba yung mga kailangan gawin ng mga may alagang mga anak na baboy. So tara guys, puntahan natin itong munting baboyan dito sa San Rafael, Ticaon.
Joseph. Joseph Abesa.
Ayan. So si Joseph Abesa guys, talagang suki na natin dito sa channel natin. Gumagawa nga pala siya ng mga kulungan ng baboy. At saka ito, tingnan nyo. Ano itong ginawa mo bro na to?
Panakan ng ano, baboy.
Paanakan ng baboy. So yung ganito, mga ilang days ginagawa yan?
Mga dalawa.
2 araw, pwede na. So kapag ganito bro, anong mga sukat na itong mga to? Sobrang tibay na ito, di ba? Pang heavy duty na to, hindi ito basta-basta.
Malaki.
Kasi yung nakikita ko bro, yung medyo maliliit lang na mga tubo-tubo. Ito, malaki na ano.
Oh, yan yung gusto ng may-ari eh.
Depende. Kung ano yung gusto ng may-ari, yun yung ano. Tapos ang pinaka-ano nila, mga ganito na lang na bakal ano, sa gilid. Kumbaga yung pinaka-frame niya, foundation, medyo malaki ano. Tapos ito, yung mga ganitong bakal bro, mga magkakano yung ano nito?
200 ang isa niya.
200 piece. Ilang pirasong ganito yung nagamit mo?
Bali, apat. Kasali na itong sale.
4 na piraso kasali na yun sa'yo. So, etong ganito, dingding. Etong dito, i-focus mo daw bro.
Pwede na basta pwede na.
Oo. Ay basa pa no. Okay lang. So, etong ganito bro, mga ano, mga kasama na doon sa 4 na piraso.
Oh, kasama na dun sa apat.
Ibig sabihin 800 pesos etong mga to, ano, maliban dito sa frame. So, ibig sabihin mas makakatipid sila kapag yung tubo-tubo na pang tubig lang yung gagamitin, ano.
Mas, ito kasi malaki to eh. Medyo magastos dito.
Oo.
Kaya lang yan ang gusto ng may-ari.
Na mayari. So, personalized, di ba? So, maganda bro, yung pagkagawa mo, ibig sabihin, ito gagawin lang 2 days.
2 days.
Ayan. Tapos usually, approximately, kung yung pinakamurang tubo yung gagamitin, mga magkano yung magagastos ng may-ari?
Lahat-lahat na.
Lahat-lahat na.
Nasa 6,000 din yan, abutin.
6K. Kasama na yung labor, hindi pa.
Kasali na, oh, kasama na ang labor cost.
Mura na yun guys, kung 6,000 pesos. Ano? Anong number ko bro? Para yung mga katropa magpagawa sa'yo.
0960-860-5184.
Ayan.
Tawag lang kayo dyan.
Ayan. So 6,000 pesos, meron ka ng pig pen. Eto guys, 6,000 pesos, may pig pen ka na. Para eto. Tapos etong mga pintura, anong ginagamit na pang pintura dito bro?
Epoxy primer para di kalawangin, matibay ito sa kalawang.
Epoxy primer. Oh, tapos ito, depende rin sa gusto ng may-ari yung kulay, ano? Pwedeng pabago-bago.
Kung kukulayan, pwede rin.
Kasi ito, primer lang.
Oo. Ito bro, pang malaki ang baboy na talaga to, no? Pang heavy weight na baboy na talaga to.
Pang matagalan ito.
Talagang heavy duty na siya.
Pinatibay ng may-ari.
Oo. So ito kasi guys yung sitwasyon nitong baboy. So halos mga 7 days. Salamat Joseph. Ayan, katropang Joseph. So ito kasi guys yung sitwasyon ng baboy. Halos mga 7 days, 10 days na lang mga anak na itong baboy na to. So ang gagawin dito guys, diet-diet na tong baboy na to. Tapos pag natapos ni Joseph itong nandito sa kabila, ililipat na tong baboy para at least ready na siya anytime na manganak siya. So dyan na guys. Tapos eto guys, purga, gawin din yung pagpurga at least 10 days o 100 days bago ng pagbubuntis guys. Sa ika 100 days guys, pwede nang gawin yun. Basta kailangan guys, yung 100 to 105 days, pwede tayong magpurga. Pero yung less than 1 week before manganak guys yung baboy, iwasan na natin guys kasi medyo delikado na yun guys sa mga piglets na nasa loob ng tiyan. Bakit ba natin guys ginagawa yung yung pagpupurga sa baboy? Para guys maging healthy guys yung mga piglets at saka maging maganda rin yung panganak ng ating mga inahing baboy. Kasi minsan guys nagkakaroon guys ng diferensya yung panganak, lalong-lalo na kapag hindi guys natin napurga. At saka syempre yung mga sustansya na kailangan ng mga piglets at saka ng baboy para lumaki sila, maging maganda yung paglaki nila is magiging okay. So bro, sa paggawa mo ng ganito, ano yung pinakamahirap dito sa paggawa ng ganito?
Siyempre, yung pagkakabit na,
Yung pagkakabit. Itong pagsimento nitong ano, kayo na rin ang gumawa.
yung isa kong kasama na ulit.
Oo. Eto, mga ilang araw ginawa yung semento?
Isang araw lang din pag-flooring nito.
Ah, isang araw lang yung flooring. Tapos, anong mas maganda? May flooring na o wala munang flooring bago ikabit itong ganito?
Pwede rin na sabay na rin. Sabay na yung kulungan ng baboy sa pag-flooring para mas matibay.
Oo. Ah, kumbaga para isang gawaan lang ano. So para at least hindi kayo ano magastusan lalo at saka mas makatipid. So mas maganda sinasuggest ni Katropang Joseph na mas maganda huwag niyo munang lagyan ng flooring kung magpapagawa kayo ng ganito para pagkakabit sabay na.
Sabay na yun.
Ilang years ka nang nagwe-welding bro?
Halos mag-4 na taon na.
4 years na.
Oo.
Ayan, eh, kumusta naman yung pagwe-welding?
Ayos lang naman.
Oo. Hindi ba masakit sa mata yung ano, yung pagtatrabaho sa ano?
Nung una lang naman, sanayan na lang.
Pero may gamit ka naman na pang ano, sa mata, no?
Meron. Kompleto naman paggamit.
Itong pangpintura nito, paano yung mix niyan?
Ano lang, paint thinner ang hati-hati lang pag na.
Ah, ito, yung thinner na yan.
Oo. Isang litro, isang thinner din ang mauubos.
Tapos, oo. So, suma total, parang halos 3 days na gagawin yung ganito, no? Yung 2 days nga, bilisan na yun, di ba?
Oo.
Mabilis na. Ibig sabihin dun sa 2 days, may kasama ka pa o wala na?
Mag-isa lang.
Ah, solo, solo ka pa nun.
Oo.
Kasi sa iba, kanya-kanya sila ng ano, di ba? Ng may nagka-cut, mayroong nag-ano, nag-welding.
Solo lang.
Ikaw solo lang, 3 days.
Solo lang.
Ayun.
3 days.
Kasama na yung pintura.
Kasama na.
Ah, package din ano.
Pati pagkabit, lahat na.
Mabilis matapos. So, dun sa mga katropa na gustong magpagawa ng mga ganito, ayun. Si Katropang Joseph, 3 days lang, binigay sa inyo yung cellphone number niya. So, pwede nyo nang kontakin. Lalong-lalo na dun sa mga taga Camarines Sur, dito sa San Jose, or within nearby municipalities. Sa Goa, Tigaon, Sangay, Lagonoy, ayan. So, mabilis lang kontakin si Katropang Joseph. Nakita nyo naman guys, ano, silipin nyo para mas makita nyo ng maganda. Lalong-lalo na itong loob, talagang pulidong-pulido yung paggawa ni Katropang Joseph. Ayan. So pagkatapos ng trabaho na ganito bro, anong kasunod?
Doon na sa pinto, gagawan daw ng design, arko.
Ah, pinto naman, yung doon naman sa kabila. Akala ko inuman na, ano. <laughs> So sa pag-welding na ganito, inuman talaga yung kinagabihan, ano.
Oo. Lalo na ngayon, Sabado.
Talagang doon, lalo na Sabado, doon talaga nauuwi yung mga ano. Talaga ng ano, no. So kapag sa farm kasi guys, libangan din talaga yung kapag weekend, tapos wala rin naman gagawin. So diretso na, ayun. Ito, kapag nakita nyo guys yung finished product nito, talagang ano, matutuwa kayo. Magandang maganda. Dito mo bro, ang guluhan para mas makita ng ano, ng mga katropa natin. Ayun. Ayun. So, ang ganda ng, ito yung mga gamit case ni Joseph. Ayun.
Bukas, lilipat na yung baboy.
Ayan. Bukas na. So ito naman kahit na maamoy, okay lang ano.
Oo.
Ayun. Tapos ito guys yung baboy. Talagang ano, parang marami yung anak. Ayun, laging nakahiga. So ito guys, dito pa rin sa San Rafael, Tigaon, Camarines Sur. Ang ganda. Ayun. Guys, kasama pa rin natin si Joseph dito sa KaBuddy Moko YouTube channel at syempre si Katropang Anthony na nasa likod ng camera na talaga namang nakangiti. Ayan. So hanggang sa muli mga katropa, basta usap ang negosyong babuyan, asenso sa negosyong babuyan, KaBuddy Moko yan. Sama-sama tayong matutong magnegosyo at syempre sama-sama tayo sa biyahe ng pag-asenso. Kahit na maraming challenge mga katropa sa pagnenegosyo ng babuyan, tuloy-tuloy lang tayo.
Ayan. Kayo pala, kasi dito sa Camarines Sur talagang ano, bahala kayo kung talagang kaya ng ano, kung kaya ng sustentuhan ng baboy kahit na medyo mababa yung presyo, go lang kayo. Ayan. Pero kung titigil naman kayo, nasa sa inyo na yung desisyon, kayo na yung mag-evaluate sa sitwasyon. So hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat. Paalam. Tayo ngayon guys sa may price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin.